Sa mga mamimili po ngayong araw po ng Lunes, alamin muna natin ang pinakahuling presyuhan ng mga produkto sa Kadiwa Store. May report si Bien Manalo live. Bien?
Rise and Shine, Dayan! Hanap niyo po ba ay mga abot kaya at sariwang produkto? Abay, bakit hindi pasyalan ang Kadiwa Store dito sa Department of Agriculture Main Office sa Elliptical Road sa Quezon City? Mas pinili pa rin ng ilan nating kababayan ang mamili sa Kadiwa Store dito sa Department of Agriculture Main Office sa Quezon City. Isa na riyan si Teresita Fajardo na bukod sa mga nabibiling sariwang produkto ay malaki rin ang kanyang natitipid sa pamimili sa Kadiwa Store. Inaabangan din kasi ni Teresita ang murang bigas na alok ng Kadiwa.
Malaking bagay po na makatulong sa aming pamilya. Katulad ko nagtitinda, sa isang linggo po isang beses lang kami makabili. Malaking tulong dahil nakakamura kami. Hindi kami napunta dun sa mahal na bigas.
Ang talong mabibili sa 80 pesos per kilo. 110 pesos naman per kilo ang kamatis na pampaganda ng kutis. Ang sibuyas pula nasa 90 pesos per kilo, habang ang sibuyas puti mabibili sa 80 pesos per kilo. Ang ampalaya mabibili ng 100 piso kada kilo. Ang luya mabibili ng 150 pesos per kilo. Meron ding green papaya dito na mabibili sa halagang 35 pesos per kilo. Kalabasa 60 pesos per kilo. Ang okra 50 pesos per kilo. Ang upo na mabibili sa 15 pesos kada piraso. Sitaw na 100 piso kada kilo. At ang siling green na pansahog sa sinigang mabibili sa 70 pesos kada kilo. Bukod sa mga gulay, makabibili rin dito ng mga prutas, itlog at syempre bigas na 29 pesos kada kilo. Patuloy na maghahatid ng abot kaya at mga sariwang produkto ang Kadiwa Stores. Lahat ng mga produkto dito sa Kadiwa sa main office ng DA ay direktang nagmumula sa mga magsasaka mula sa iba't ibang probinsya na malaki ang naitutulong sa kanilang kabuhayan. Payo naman ng ilang nagtitinda sa mga mamimili.
Dapat po dito na lang mamili sa may Kadiwa Center, dito po sa Kadiwa kasi galing po sa farmers, direktang pinupunta po dito. Kaya sariwa po sila at mas mababa po talaga yung presyohan dito, sir. Iniimbitahan ko po kayo na mamili ng mga gulay dito po sa may Kadiwa dahil sigurado pong fresh po at mas mababa po yung presyo namin dito.
Dayan, bukod sa mga gulay, prutas, itlog at bigas, ay makakabili rin dito sa Kadiwa Store ng mga beauty products tulad ng shampoo, body oil at sabon, no? Meron din ditong vitamins, Dayan, na maganda, no, na pampalakas, maganda sa ating katawan, lalo na sa panahon ngayon na uso ang mga sakit. Samantala, Dayan, nagsisimula na rin dumagsa ang ating mga kababayan dito sa Kadiwa Store na nag-aabang o nais bumili ng 29 pesos na bigas na alok ng Kadiwa Store. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.